So what's up mga ka-Riverman? So dahil tumigil na yung ulan, napaisip ako na ano kaya kung bumalik ako doon sa city ng Zwolle. Isa sa mga city dito sa Netherlands mga ka-Riverman. So makikita ang Zwolle mga ka-Riverman, northeastern ng Netherlands. So from my position mga ka-Riverman, sa location ko, it takes around 15 minutes sa bike. So tara ka-Riverman, bisitahin natin yung city ng Zwolle dito sa Netherlands. So mga ka-Riverman, ito pala ang maging service ko papunta doon sa sentro. So yun ang sinabi ko nga, it takes around 15 minutes sa pagbike. Kung medyo mabagal-bagal ka, abutin ka siguro ng 20 minutes. Pero medyo malakas pa naman tayo, kaya maabot natin ng 15 minutes yan mga ka-Riverman. So luckily mga ka-Riverman, kahit nasa terminal kami dito nakapark, may access tayo na labas-pasok. Binigyan tayo ng taga-terminal na kahit walang operation, pwede tayo lumabas at pumasok. So salamat sa administration nila dito. So ayan mga ka-Riverman, swertihan lang talaga ang may weekend na barko dito sa inland. So shoutout sa iba na walang weekend. Salute ako sa inyo mga ka-Riverman. So ito na ngayon mga ka-Riverman, kung makita nyo yung Zwolle. So yung Zwolle na to pala mga ka-Riverman, pinapaikutan to ng tatlong river, which is Zwarte Water, Vecht, and IJssel River mga ka-Riverman. Yun mga ka-Riverman, correct me if I'm wrong. <laughs> Tao lang tayo mga ka-Riverman. So basta itour ko kayo dito sa Zwolle. So yun nga, basta weekend, makita mo yung mga tao na yun, alive rin sila. Dahil dito sa sa Europe, yung mga tao busy rin sa trabaho pag weekdays. So weekend yung pinaka sa kanila, pinakamasaya na araw. So ito ang mga place, kung makita nyo mga ka-Riverman, napakaganda na city to ang Zwolle. Maliit lang pero ayos-ayos. So ayun. So sana sa kunting tour mga ka-Riverman, naging masaya kayo. God bless and ciao!
Day after day, night after night, I've been waiting to love again. Day after day, night after night, love is waiting.